Oh, yan oh, dami oh.
Ay, oo, yun, oh. Ala, ang dami nga.
Doon, doon sa
Ala, Diyos ko, ang dami. Yun, oh. Nangingitim sa dami.
Ah, puta.
Oy, dito, marami, oh. Hala, ang dami, oh. Ayan, oh.
Hanggang dito oh.
Yan mga kainday, oh. Tingnan nyo, ang dami.
Yan oh, dami hanggang doon.
Ayun, ayun, yung nangingitim mo. Ayun.
Oh, yan nga, nangingitim.
Sayang, wala si Romeo
Ayan pa, oh, ayan pa, ayan pa yun. Ang dami talaga.
Oh, yun.
Hindi kasi, bumaha kasi, kaya ganun siguro.
Hindi, ate, lalo na doon ate. Sobrang dami doon, no?
Saan?
Doon, oh, doon,
Kaya halika muna tayo, parang
Tara, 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 manood tayo.
Let's go, guys.
Let's go, guys. Saan, saan? <laughs> Tapos, bababa tayo. Tapos, pag lumaki na yung baha, di na tayo maka-akyat. Aray ko.
Sayang, wala si Romeo eh.
Hala ka. Sil, pwede na ikaw.
Ano?
Kuya, hawakan mo si, ano, Giselle.
Wala akong eh.
Damit mo, barin mo. Ah, guys, daming ano, nanghuli, oh. Uy, ang dami kayo doon. Nangingitim kayo sa gilid, no? Ayun din, oh.
Ayan, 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 yung nakapunel.
Laka, guys. Tingnan niyo mga... Laka.
Yung ano ba ito?